Right, so maganda nga po mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa area sa Dagupan area to, no. So nandito to Dagupan Street. So nandito po tayo sa Barangay fifty-three. So so mga guys, so ito pong ah, tatlong palapag to, no. So isang tatlong palapag po tong kino-construction. So ang pagkaalam natin, balihati po to, mayroon po tayo ng ah, yung kalahati no, doon, charity daw tong isa. So yung isa naman ah, barangay hall ang kalahati. So ito po, ah, hindi natin alam na ito po nakaupo na po tayo si Isko Moreno. Itong barangay hall na po ito nasa bangkita po. Baka alam mo natin pag sinasabi na sa bangkita, so katulad dun sa Alonso, ah, dun sa kabila na nasa bangkita rin naman ng pinatayo ng barangay hall ay isa po na sinisira po. So hindi natin alam, alam mo naman. So dito sa Maynila parang nagpaligsahan o nagpagandahan ng mga project, no, bawat barangay, no. So yan, dahilanan po na Mayor Isko po to sa ganitong sistema kasi nasa ano, ah, nasa bangketa, nasa sidewalk po ng area, kumbaga kinain po ang kalsada, ang pinakadaanan ng way ng kalsada, no. So ito mga guys, to, to tatlong palapag po ito. So hindi natin alam kung ah, ba- ilang unit to. So nasa speak ko dito, nasa ganong kahaba. So malaki, mahaba rin. So, so yan.
thirty meters.
So dito, update lang po natin po ng kaganapan. Siyempre, napagano tayo, napag-alaman natin na sa mga ganitong sitwasyon sa mga ah, nasa kalye. So isa, isa po sa ayaw ni Mayor Isko sa mga ganong pamamaraan po. So siyempre, nasa kalye po o sa bangkita po ang area na itong tinayuan ng barangay hall po ito. Sisira at sisirain ni Mayor Isko po ang itong barangay hall. So hindi natin expect kung magkano ang ginastos naman po ito, barangay hall na to. So ayun ang pagkaalam ko, gawin po na heart center po do ang kalahati. Ang kalahati ay barangay hall. Yan. So sa nakaalaman natin, sa mga nakakausap natin dito sa mga ah, dito sa na residente, no, dito sa area kung saan po ang area na to. So yan. So yan din natin. So yan mga ilan, lalapitan natin sa mga about yan pong mga guys. So, ah, dito sa area. Yan. So medyo maluwag din to, no, sa doon sa ano area ng oh, so ano sa Heart Center daw to ang kalahati, barangay hall naman yung kalahati. So yan, nakita nyo man. Ayan. Ito po sa wala to ina, ano pa. Yung nga naman nasa pinaka sidewalk po, ah, nasa bangkita po ang ano, kumbaga kinain po ang kalsada natin dito sa area na to. Yan. Habang kino-construction, no.
So yan mga ano no. So na-speak natin to na sa fourth. Basta yan mga guys, oh. Ah, kaya po na mag so hindi pa natin ano maano natin dito ang ano.
Mga thirty meters po ang haba nito.
Basta ka ano, third floor to. Third floor hanggang nasa ano meters po. Ang luwang po nito mga guys, nasa one meter lang. Ah, kasi nasa ano eh. Ah, nasa apat na hollow block lang dun sa side no. So harap apat na hollow block po mga ano guys. So yun. So hindi natin alam kung talagang final to, kung ilang unit po to bawat isang palapag. Yan. So hindi natin space yung dalawang apat na poste o isang unit. O ganun, baka ganun no, yan, ganun. Pero hirap no, ah, kalahati. Yan. So hindi tayo pwede makapasok sa loob gawa nga wala naman nag nagko-construction o ano mo na to, parang tinigil no, hininto na po to. Ah, pagko-construction. Ah, may nagko-construction. So mga guys, so nagtuloy-tuloy pa rin pala to. Ah, mayroon pong gumagawa sa loob nagko-construction. So open pa rin ang construction nito, mayroong gumagawa pala sa loob. So anong time sheet po natin mga guys, sa twelve o'clock. So baka break lang din pala pala to. Ah, nag-break muna no. So mayroon akong nakita may tao sa loob. Eh, ibig sabihin, uh, tuloy-tuloy pa rin ng operation pala tong uh, construction na to. Uh, third floor hanggang third floor no. So right, so guys, so dito tayo sa dito tayo sa barangay fifty-three no, dito sa may Dagupan.
Nasa thirty meters po ang haba nito.
Okay. So ito po yung na ano na pagtanungan natin sa mga residente dito. Ito po sa area na to ay Barangay Hall. Yan. So tatlong palapag to mga guys. So nasa yan. Yung sa area na to.
thirty meters po ang haba nito.
Kaya po no. Yan. Yan. So pag alam ko dito para mga pag ano sa ito. So tatlong palapag po ito. Sa naka nasa kalye po kasi ito.
Yan. <laughs> Yan mga guys, dito tayo sa ano, sa medyo magpapalayo muna tayo, no, kasi ito po yung barangay fifty-three po. So dito po isang yun na po inulit natin sa tatlong palapag. So ito habang kino-construction pa pa rin pala to sa ngayon. So yan mga guys, dito Dito tayo ngayon sa Barangay fifty-three. So kaya na po maghusga ang isang barangay hall nandito sa bangkita po na itinayo. So hindi natin alam kung anong mangyayari na po itong.